Magandang tanghali po. Ang inyo pong nakikita ay ang puno ng rambutan at ang kanya pong mga bunga. Mga ilang panahon na lang po, matitikman na ang kanilang bunga. Yan po ang mga rambutan. Ang variety po nito ay kabkabin. Sinasabi na isang magandang variety. Sa salita pong rambutan, tanggalin po natin ang salitang tan. Rambo na lang po. Iwasan po natin ang magrambo. Kapag tayo po ay nagrambo, maaaring tumaas ang ating dugo o magkaroon tayo ng alta presyon. Maaaring magdulot sa atin na tayo ay ma-stroke. At karagdagan pa ay ang makagawa tayo ng hindi maganda o kaya po tayo ay makasakit sa ating kapwa. Sa pagrambo po o sa pagiging rambo, tayo po ay nagagalit. Sinasabing sobra pa ang pagkagalit. Kaya iwasan po natin ang magrambo. Sinasabi po na ang pinakamalakas na tao sa mundo ay ang mga wrestler. Sila daw po ang itinuturing ng pinakamalakas na atleta at pinakamalakas na tao, ang mga sumo wrestler. Hindi po pala ang mga sumo wrestler ang pinakamalakas na tao. Ang pinakamalakas daw po na tao ay yung ang kanyang pagkagalit, ang kanyang biglang pagkagalit, ang kanyang sobrang pagkagalit ay kaya niyang kontrolin. Sila raw po ang pinakamalakas na tao sa mundo. Inuulit ko po, hindi sumo wrestler ang pinakamalakas na tao. Ang pinakamalakas po na tao ay yung ang iyong sobrang pagkagalit.
ay kaya mong kontrolin. Ang taong ang sobrang galit ay kaya niyang kontrolin, sila ang maituturing na pinakamalakas na tao sa mundo. Iwasan po natin ang magrambo dahil hindi po ito magdudulot sa atin ng kabutihan. Maaring magdala pa po ito sa kapahamakan. Maraming maraming salamat po sa tanghaling ito. Pagpupugay po sa lahat.